Breaking news mga kabayan, kakapasok lang na balita, F A fifty na nawawala, nakita na ng Armed Forces of the Philippines sa Barangay Mirayon, Talakag, Bukidnon. Ayon kay Eastern Mindanao Command spokesperson Lieutenant Colonel Salvacion Evangelista sa isang panayam nitong umaga, ikinalulungkot ko mga kabayan, ang dalawa sa mga Pilipinong piloto ng Philippine Air Force ay natagpuan malapit sa eroplano na wala na ring buhay.
Good morning po. Ah, sige ma'am.
Ah, ito ma'am, latest update lang. Ah, nakita na po yung aircraft sa Kalatungan area po. So karon lang, actually tumawag si John Bergante, nasa area kasi sila. So nakita na po yung aircraft. Still, hinahanap pa rin yung mga piloto na. State of condition, ma'am, mamaya i-ano kasi yun lang yung na, nasabi niya na nakita na yung na-locate na yung aircraft. Yung ano na lang po, yung piloto na lang po yung hinahanap.
Thank you, ma'am. Okay, balikan sa nako si uh, uh, Lieutenant Colonel Salvacion. Yes, ma'am. Naa na ba daw tay?
Yes, ma'am. Ah, latest update, no. Again, tumawag ulit. Nakita na po yung dalawang piloto. Ah, just near lang sa, ano, ma'am, sa aircraft.
Uh,
Ah, wala na po.
ma'am, naa tay ano, ma'am? Naa tay visual confirmation.
Yes, ma'am, may visual confirmation. Ah, I'll just ano na lang siguro kung hindi pa na tayo nakakuha ng ano, ng picture. Pero yun na, wala na pong buhay. Pero nakita sila, doon lang sila sa aircraft. Kung saan na, kung asa na, ano, na crash yung uh, F A fifty.
Okay. So, sino nga andoon, ma'am?
Uh, units, ma'am, from ang uh, units, ma'am, ng ano, ma'am, ng ating mga rescuers natin ng fort from S F uh, team.
Paki-ano daw, ma'am?
Ayon sa impormasyong ating nakalap noong ikaapat ng Marso, tatlong F A fifty jets ang F A fifty zero zero two, F A fifty zero zero eight at F A fifty zero one one ng Philippine Air Force ang umalis sa Mactan, Cebu para magbigay ng close air support sa mga sundalo natin na kabilang sa four hundred third Infantry Brigade ng Philippine Army na nakipagbakbakan sa mga rebelde sa boundary ng Bukidnon at Agusan del Sur. Bago pa man makarating sa target, bigla na lang nawala ang F A fifty zero zero two ng Philippine Air Force. Sinubukang kontakin ng F A fifty zero zero eight at F A fifty zero one one ang nawawalang F A fifty, ngunit wala itong komunikasyong natanggap mula sa nasabing eroplano. Sa kabila ng nangyari, itinuloy pa rin ng F A fifty zero zero eight at F A fifty zero one one ang kanilang misyon at matagumpay na nakabalik sa Mactan Cebu International Airport. Kinumpirma naman ng fourth Infantry Diamond Division ng Philippine Army ang engkwentro ng militar at mga makakaliwa sa Barangay Iba, Cabanglasan, Bukidnon Province.
So as part of our sustained efforts sa area, uh, we have been uh, actively operating for nearly a month, no? To dismantle yung remaining insurgent na o tinatawag na remaining members of the C T G and of course yung to secure the communities, no, doon sa area na yun.
So sa so kumpirmado, so dunay augmentation sa air support nato. Unsa ni nga mga ah, air support ang gi-deploy dito, uh, Colonel?
Well, uh, I don't have the information anong klase na air support, but uh, there's an aircraft, no? At uh, regarding sa operation ng aircraft, no, uh, we will refer that to the Philippine Air Force, no, and of course the four oh third Infantry Brigade. So, ang masasabi lang natin that uh, the four oh third Brigade acted on a reliable intelligence that uh, yung gi-provide sa community, no. So, yung tropa natin sa four oh third Brigade uh, nag-launch dayon og operation dito sa Barangay Iba, no? Uh, around more or less nasa daghan-daghan po siya, no? Uh, around sa thirty, no, to fifty, no, ng mga C T G ang nasighted doon. But uh, this will be still be confirmed, no, kung ganun talaga ang numbers, but uh, uh, yun ang nakikita ng mga ng community, no? But uh, prior to the main engagement, uh, yung ating operating troops um, uh, engaged with the initially engaged with the enemy in the eastern parts sa target area at uh, kinahanglan, no, og air support uh, para sa larger na confrontation or of course to preserve our forces and uh, avoid casualties on the ground.
Um, relative to this, uh, as of this uh, report, uh, Colonel, wala pa'y feedback ang atong ground troops kung duna ba'y samran sa kampo sa mga rebelde o sa atong mga tropa?
Wala pa, wala pa kay ongoing ang ating uh, operations doon. Uh, will not let uh, will not yet uh, provide uh, specific details as to not compromise our operations. Um, ang atin dito is uh, sa headquarters fourth I D, we are we are most uh, concerned, no, sa pag-ensure that uh, our communities uh, are safe and secured, no. That's why our troops from the other units, no, uh, uh, went to the nearby communities na dyan sa area so that to ensure that the uh, situation is under control. The four oh third Brigade, uh, the situation is uh, under control by the four oh third Brigade, and they are already send they already sent, no, troops uh, to sa nearby communities so that to provide the uh, uh, yung correct information, no, so that uh, they will not be misled by the different or various na mga postings from the social media po. So nandun na po yung lahat. So rest assured that your fourth Infantry Division through the four oh third Brigade, no, ay uh, ginagawa ang lahat so that uh, we can ensure na our the communities will be safe, no, uh, are safe and uh, secured. Uh, uh, gusto natin ipaalam sa lahat na when we conduct our operations, our prime consideration dyan is yung uh, yung center ng ating operational framework ay yung uh, to to ensure that the The operations uh, are away from the com- communities, no? Doon talaga sa main na communities. And uh, prime consideration is that the civilians uh, will be safe and will not be harmed during our operations.
Ah, Brigada Carlo, Brigada Butuan, kung duna kay pangutana kang Colonel.
Laban Pinas.